Hello guys, good afternoon. Alam niyo ba itong before Christmas? Ngayon ay, anong date na ngayon? 18? Sobrang lungkot ko, guys. Kala ko katapusan ko na. Kala ko mamatay na ako, guys. Sobra. Pero ngayon, guys, sobrang sakit ng ulo ko. Sobrang sakit ng likod ko, guys. Diyos ko, sa tagal ko sa abroad, guys, ngayon ko ulit maramdaman ang pananakit ng asawa ko sa akin. Sobrang sakit na looban ko, guys. Hindi, parang gusto ko lumaban. Gusto ko siyang ipapulis. Gusto ko siyang ipahuli sa mga tanod. Pero, siyempre, yung tanod dito ay kamag-anak niya. Paano ka kahit isigaw mo pa sa mundo ang sakit ng loob mo, ay hindi niya talaga ayunan ako. Mas ayunan nila yung bayaw nila kasi kapatid ng asawa niya. Kaya yun. Hindi niya pinakinggan yung reklamo ko, guys. Pero, di bale, mayroon pa rin mga pulis. Hindi pa rin ako titigil hanggang hindi talaga maano yung sakit ng ulo ko, guys. Kasi sobrang sakit ng ulo ko. Akala nyo ang lalaki kapag lasing, sobrang lakas. Sobrang lakas. Grabe. Pagtama niya lahat ang ulo mo, sabunutan ka. Diyos ko. Di ba ayaw na ayaw ni Sir Raffy yan yung nananakit ka na lalaki. Matanda na kami. Nung bata pa ako, bata pa kami. Alam niyo ba kung anong buhay ko noon? Kaming lahat ng mga anak ko. Grabe. Siguro kung isalaysay ko lahat yung nakaraan ko noon, guys, nung hindi pa ako nag-abroad. Hindi niyo ba alam? Kami ng anak ko, tatlo. Isang lalaki, dalawang babae. Lulusot kami sa butas ng bahay namin. Diyan kami lulusot. Tatakbo kami sa nanay ko. Habulin kami pa yan ng itak. Kung mahabol niya kami, patayin niya kami talaga. Grabe. Alam niyo, meron pa kami yung ginawa, guys, na doon kami kumupkop doon sa ano, doon kami naglusob doon sa pispan na natuyo dahil sa walang ano, hindi siya dumaan doon. Pero kung doon siya dumaan, sigurado nahuli niya kami. Doon kami sa likod, hindi sa daanan namin kasi papunta na kami sa nanay ko. Kahit andun pa kami sa nanay ko, guys, hahabulin niya kami doon. Hahamunin niya yung tatay ko. Grabe. Sobrang demonyo yan, yung asawa ko. Sobrang demonyo yan. Lalo nung malakas na uminom, malakas siyang magbabae, malakas siyang uminom ng alak. Pinagbigyan ko siya, hindi ko siya sinisi. Nag-abroad ako ng matagal. Hindi ko sinisi gaya ng mga ibang babae na kapag nag-abroad na sila at nakalayo, kapag hiwalay na nila, maghanap na sila ng lalaki at sasabihin nila na, Ikaw? Anong dinanas ko noon? Ako, nandyan ako sa Pilipinas. Sinasaktan mo ako. Grabe ang pananakit mo sa akin. Hindi ako ganun, guys. Hindi. Ang inisip ko yung mga anak ko kasi gusto ko tahimik na buhay. Walang away, walang gulo. Lahat ng pera ko, pinapadala ko sa kanila. Ibili nila ng kung ano yung gusto nilang pagkain, gamit, ganun. Ngayon guys, sobrang sakit kasi ang sakit ng ito ko. Grabe, may sakit pa ako. Dadagdagan pa niya. Dahil lang sa isang kambing na hindi may ano, hindi panadala doon sa damuhan. Kaya yon, sobrang init niya kasi mainit ang ulo kasi uminom ng alak. Ganyan siya kapag uminom ng alak. Sobrang yung utak niya demonyo. Pati mga bata na walang kasalanan, gusto niya pag-initan. Ewan ko ba kung bakit. Yan naman ang lagi kong inagpipray sa Lord, kay Panginoon, sa Panginoon na sabi ko, "Lord, kahit mahirap ang buhay namin, basta magbago na yung leader ng pamilya." Kasi kapag ang leader ng pamilya ay demonyo, paano yung mga bata, yung mga apo niya, nakikita niya yung ginagawa niya. Kaya nga yung anak niya, minsan, noon yung anak niya guys, yung anak ko, nung hindi pa siya nakapag-abroad, at ako pang nasa abroad, tapos nandiyan yung mga anak niya, at siya hirap na hirap pa yung anak ko, na ugali niya yung palalayasin ka sa bahay, palalabasin ka, itapon ka lang niya sa labas, ganyan ang ugali niya yan. Na palabasin yung anak ko at saka yung anak niya na maliliit. Kasi yung asawa niya nasa abroad din noon. Tapos yung anak ko nandito pa, hindi ko pa siya nakuha. Kaya pilitan na lumaban yung anak ko kasi siyempre kahit hindi niya sana labanan yung ama niya, eh bastos naman yung ama, di ba? Siyempre ang ama dapat siya ang leader. Siya ang magbigay, magsabi ka, ganito, magtrabaho kayong ganito. Hindi yung bigla na lang napapasok sa loob, sasaktan ka, mananakit. Hindi maganda yun na asal ng isang matanda. Kasi matanda na siya, di ba? Magsi-60 na siya, malapit na siyang senior citizen. Dapat ipakita niya sa mga apo niya ang respeto na pagmamahal ng isang lolo na pwede kanyang irespeto. Ako minsan nagngangaw-ngaw ako sa mga apo ko, pero hindi yung bigla ka na lang na mananakit na wala naman silang kasalanan. Bawal yun, di ba? Siyempre mga anak ko, masasaktan din yung mga magulang. Ako, kapag gusto kong paluin yung mga apo ko, ipaalam ko sa mga anak ko. Sabi ko, yung anak mo sobrang tigas ang ulo. Kapag sinabi yung anak ko, paluin niyo kasi sila para hindi sila masanay na maging tamad. Pero yan guys, papasok sa loob. Siyempre ako, nervyoso ako. Nandito siya sa loob ng bahay. Mananakit na lang siya ng mananakit. Anong kasalanan ng bata? Siyempre sabihin niya ng mabuti, hindi yung nananakit siya. Tapos siyempre sasagutin ko siya. Ayun, pinasok din niya ako.
Tinamaan na tinamaan yung ulo ko, guys. Dito sa ulo ko ang sakit. Dito sa ulo ko, tinadyangan ako. Siyempre, lalaki siya, matanda na. Malakas kasi naka-drugs, di ba? Kainom ng alak. Siyempre, malakas. Anong kalaban-laban ng isang babae? Wala. Kaya nga sabi ko, kaya kayong mga bata na mga teenager pa, kung nanonood ba kayo, nanonood kayo dito sa video ko, dapat mapili kayo sa maging asawa. Kahit walang itsurang asawa, kahit hindi gwapo, kahit hindi mayaman, basta importante, marunong siyang maggalang sa mga biyanan niya, sa magulang niyo. Marunong siya magmahal sa inyo, pahanggang pagtanda niyo, na hindi kayo sasaktan, na kahit hirap at ginhawa ang dinanas niyo, ay hindi kayo mananakit. Hindi kayo sinasaktan ng asawa niyo. Alam niyo guys, proud na proud ako dito sa manugang ko. Dito, yung kapitbahay namin, yung nag-birthday kahapon. Proud na proud ako sa manugang ko na yan, guys. Kasi kahit ganyan lang na hindi naman siya masyadong gwapo. Ganyan lang yung trabaho nila na pinagtatawanan nila na mekaniko. Lahat mas dumi ang kamay, pero bilib ka naman sa pagmamahal niya sa pamilya niya, sa asawa niya, respeto. Ni hindi mananakit. Mahal na mahal niya yung pamilya niya at inirerespeto niya ang asawa niya. Kahit mapano, hindi nakatikim yung anak ko ng pananakit. Hanggang ngayon, guys, nandyan ako, dalawang mata ko. Yan, demonyo na yan, yung asawa ko. Kaano pa lang namin, ilang buwan pa lang namin na nag-asawa. Pero yan, sa totoo, ayaw na ayaw ng tatay ko. Dahil alam niyang ugali niya, na lasinggero, bastos, andyan lahat. Ayaw ng tatay ko noon, guys. Pero ako, siyempre, siya naman yung gusto ko. Walang nagawa ang pamilya ko. Kaya, siyempre, diyan ako nagpakasal. Pero demonyo kasi nilalabanan din niya magulang ko yan. Tatay ko, nilalabanan niya yan, pati nanay ko. Walang hiya yan, bastos, walang hiya. Kaya mula nung namatay yung nanay tatay ko, hindi nila inano yan, na manugang. Kasi bastos. Alang-alang na lang sa akin, ang anak nila at mga apo ko. Pero kung yung pagrespeto din na parang tinanggap din nila na manugang, pero siyempre bastos siya. Wala siyang kwenta, guys. Hanggang ngayon, bastos pa rin. Pinapakita niya sa buong mundo. Kanina nag-live ako pero dinilit ko yun, guys, kasi nagalit yung anak ko. Pati yung ano ko sa reel, nagalit yung anak ko, guys, kasi nahiya naman yung anak ko kahit papaano. Kasi kahiyan namin, pero ako, sinasabi ko sa inyo ang ugali ang matanda na yan, bastos talaga. Kaya yung mga bata na, kayo mga bata, mga lalaki, huwag kayong manakit sa asawa nyo. Kapag mamili ka ng asawa mo, yung piliin mo talaga yung the best na asawa mo, na ipangako mo sa harap ng altar na huwag mo siyang sasaktan sa hirap at ginhawa.
Basta magsama lang kayo sa hirap at ginhawa. Kaya yan, wala akong gana, guys. Kaya hindi ko yan nirerespeto na. Wala na akong respeto. Pabayaan ko yan na mag-solo na mabuhay. Masaya na ako sa mga apo ko. Enjoy ko na lang yung buhay ko sa mga apo ko. Nandito yung mga apo ko at mga anak ko. Kung sino ang maunang mamatay sa amin, o di, salamat. Kung siya ang una, di, salamat din. Eh kung ako ang una, di, salamat din, di ba? Kawawa yung mga apo ko, lalo na yung dalawang apo ko. Kasi nananakit yan. Nananakit yan sa mga apo niya, lalo na yung ayaw na ayaw niya yung dalawang lalaki. Meron lang siyang mahal, meron siyang favorite. Eh siyempre, yung mga alaga ko, ayaw na ayaw niya yan, nagagalit yan, bwisit na yan, matanda na yan. Pero ito lang yung pangako ko na sana pagpalain pa rin siya ng Panginoon, na mabuhay pa rin siya ng mahaba para magbago. Alam ko naman yung mga tao, bihira lang yung ganyan na tao, di ba? Kasi alam ko naman na maraming nagrereklamo kay Sir Raffy na ganyan ang ugali, yung asawa nananakit. Talaga nananakit sa asawa, nagbababae, nananakit, may pinapatay, ganun. Kaya, yun siguro ang swerte ko, guys. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. Kaya, lumuluha man ngayon ang lola nyo, masakit ang katawan niya, eh kasi, nandito na ako, guys, wala na akong magawa. Di ba? Wala na akong magawa. Malungkot man ako, guys, nandito na ako, nagkukulong sa bahay. Wala, sinarado ko lahat ang pinto namin. Sarado, pati sa likod, sarado. Walang makapasok. Kasi kapag oras pa na pumasok, todas siya. Ako naman ang gaganti. Di ba? Yan lang, guys, kaya share ko lang yung buhay ko. Napakahirap ang buhay ni Lola. Sobrang hirap. Sobrang hirap. Sana masaya na ako kasi nandito na ako, for good na ako, pero wala. Nakakatikim pa rin ng sakit ng katawan dito sa ulo ko, sa likod, dito, masakit nga yung katawan ko dito. Dito. Ipapulis ko sana siya, guys. Ipapulis ko. Eh, hindi naman nila inano yung reklamo ko sa barangay. Kaya, wala akong magawa, guys. Yan lang, guys. Bye-bye.